Walumpu't isang manggagawa sa Pilar, makikinabang sa DOLE–TESDA Convergence Project. Alamin natin ang buong detalye ng balita, nasa linya si Megabow Patrol number twenty-four, S M Alvin Lozano.
Bicol Network News Report!
Dalawampung araw na trabaho sa ilalim ng TUPAD program at libreng pagsasanay mula sa TESDA ang nakalaan para sa walumpu't isang manggagawa mula sa mga barangay Milyabas, Bayasong at Mabanate sa bayan ng Pilar. Ito ay bahagi ng DOLE TESDA Convergence Project na layong magbigay ng agarang hanap buhay at dagdag kasanayan sa mga residente. Ayon sa pamahalaang lokal, malaking tulong ang TUPAD upang mabigyan ng pansamantalang kabuhayan ang mga benepisyaryo, habang ang libreng TESDA training at assessment ay magsisilbing puhunan para sa mas matatag na kabuhayan at sa kanilang hinaharap. Sa kabilang dako, nagpaabot ng pasasalamat ang pamunuan ng bayan ng Pilar sa pangunguna ni Mayor Dennis Reyes sa suporta ng mga punong barangay, gayon din sa pakikipagtulungan ng DOLE, TESDA, S N A S at B L G Us na patuloy na nagtataguyod ng mga programang pangkabuhayan para sa mga Pilarenyo. Mula dito sa bayan ng Pilar, kasama mo sa pagbabalita para sa Bicol Network News, Megawaw Patrol numero twenty-four, Alvin Lozano, tatatunay na serbisyo.
Maraming salamat, Megabow Patrol number twenty-four, S M Alvin Lozano.